Hello, mga ganda! Ayan, akala mo naman hindi bumagyo. Bes, bumagyo, kumalma ka dyan. Huwag kang pa-model-model. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Talaga namang ang ilog ay lumabo na naman. Grabe, di ba? Tingnan niyo, lumaki, lumabo. Oh, di ba? Nakakasad. Pero ganun talaga kasi bumabagyo naman taon-taon, oh. Di ba? After naman yan, lilinaw na uli ang tubig. Pero, di ba? Konting tiyaga. <laughs> Ay, tiyaga. Or konting paghihintay kasi nga, ganun talaga eh. Umuulan, bumabagyo. Importante, huwag sa sobrang laki kasi nakakatakot talaga pag tumodo, di ba? Ayan, maraming ganap nung bumagyo. Ayan, kasi nawalan kami ng power. Pumunta ako ng bundok, di ba? Grabe, ang pagpunta ng bundok ay talaga namang the struggle is real. Ang arte noon. <laughs> Siyempre, super na super putik. Grabe, tapos ang sukal ng daan, oh, tingnan mo naman. Grabe, konting pagkakamali mo lang, dagasa ka na talaga. Di ba? Super putek. Tingnan mo, ramdamin mo. Tingnan mo naman yung daan, oh. Kakayanin mo ba yan? Kasi nga walang power, walang signal, walang signal sa baba yung wifi namin. Kailangan mong pumunta na naman sa bundok kung saan doon talaga ako before pumupunta nung pag gusto ko ng malakas na signal. Pero pag umuulan talaga, yun yung problema. Kasi nga, super putik and super hirap umakyat. Kasi konting pagkakamali mo, ayon, magdadagasa ka, madudulas ka, sasakit ang balakang mo. <laughs> Ayan, nakikita nyo naman, di ba? Oh, napakatarik. Matarik talaga ang pumunta sa taas. Oh, tingnan mo naman. O sige, kayanin mo yan. Ginusto mo yan. Kailangan makapag-upload ka today ng iyong video. Kasi nga, syempre, daily vlog tayo. Kaya sa lahat ng mga best natin dyan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagla-like, nag-share, and nagfo-follow po kay Gandang Norbie TV. Thank you so much. Oh, yeah. Wow. <laughs> Mimi, ikaw ba yan? Wow. <laughs> Ayan, tingnan mo, nasa pabundok na tayo. Ayan, this is it, this is it. Pansit. Nakikita nyo na ang napakaganda at punong-puno ng puno. O, di ba? O, di ba? Nasa taas na tayo. Green na green ang mga leaves. Wow. Leaves, ang arte-arte. Ayan, nasa bundok na tayo. Thank you, Lord. Ang kinaya natin, hindi tayo nadulas. O, di ba pagdating may baka, san ka pa? O, ayun. Makita mo yung bundok. Iikot ko kayo kasi super ganda ngayon ng bundok kasi nga makita mo yung mga green. O, di ba? Green yung mga leaves kasi syempre nagtag-ulan na, maganda na yung mga puno, o, di ba? Powerful. Ayan, balik ulit tayo. Balik ulit tayo sa baba kasi nga update ko kayo kung syempre hindi naman sumobrang laki at nagluto tayo ng ginataang papaya sa, syempre, di ba? Sa kahoy, powerful, super sarap niyan. Kapartner niyan ay tuyo. Oh my God, ang sarap talaga as in. Ayan, di ba? Pumapatak na naman ang ulan. Ayan, <laughs> pumapatak na naman ang ulan. Ganyan talaga ang bagyo. Kaya naman, thank you so much, guys. Safe naman tayo. Nairaos natin yung bagyo. Kaya thank you so much, Lord. Ayan.